Dahil sa isyu ng korupsyon sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways o DPWH, mainit din ngayon sa mata ng publiko ang Kamara. Magugunita na sa sinumpaang salaysay ng mag-asawang Curly at Cezarah Discaya na inilabas sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan noon ni Senador Rodante Marcoleta, dawit sa umano'y anomalya ang ilang kongresista at opisyal ng DPWH. Kabilang din sa mga pangalang lumutang sa pagdinig ang pangalan ni House Speaker Martin Romualdez at dating House Appropriations Chair Zaldy Co. Ngayong Miyerkules, Setyembre 17, bumaba na sa kanyang pwesto si Romualdez bilang House Speaker. Pero ayon sa political strategist na si Professor Malou Tiquia, hindi sapat ang pagbibitiw nito sa pwesto para malinis ang Kamara mula sa mga akusasyon na may kinalaman sa umano'y katiwalian sa flood control projects.
Kaya incumbent sa ICI talagang Mahalaga ring makita natin yung aparatos ba ni Speaker Martin Romualdez eh maaalis o nandyan pa. Maraming masalimuot yung pagpapalit ng speaker kasi 3 years na yang si Mr. Romualdez at makikita mo na ang Tingog Party List, di ba? Ang Ako Bicol Party List, ang BHW Party List at kung sino pa man party list na kaanib ni Speaker Martin ay dapat na maging part ng cleansing.
Para naman matukoy ang mga nasa likod ng katiwalian sa flood control projects, hinimok ni Tiquia ang Independent Commission on Infrastructure o ICI na laliman ang investigasyon at buksan ang Small Committee Report at BICAM Report para malaman ng taong bayan kung sino ang nag-insert ng mga maanomalyang proyekto.
Kaya incumbent sa ICI na talagang buksan itong mga ito, buksan ang small committee report, buksan ang bicameral conference committee report, alamin kung sino nag-insert, sino ang proponent, saan napunta yung pondo, sinong kumita doon. Kasi kung hindi nila yan gagawin, that now becomes a campaign issue for 2028. Corruption will be a campaign issue.
Naniniwala rin ito na hindi huhupa ang kaliwa't kanang kilos protesta laban sa katiwalian sa pagbaba lamang sa pwesto ni Romualdez.
I tender my resignation.
Samantala, sa tanong naman kung may malaking epekto sa 2028 presidential election ang pagbaba bilang House Speaker ni Romualdez, sagot ng political strategist.
2028 is so fluid that we can only predict the outcome once the candidates file their certificate of candidacy. Internal surveys show that it's still Vice President Inday Sara Duterte dahil walang clear candidate ang administration. Pero ngayon may mga fino-float na mga bagong pangalan and I don't Think the administration will allow an unopposed candidate, no? And I understand that the go signal to put together a war chest for 2028 has already been made. So, ang kulang na lamang dyan ay sino yung mamanukin. So, makikita natin na in all likelihood, walang manggagaling sa kanila, but there will be a candidate of the administration, and I will call that the Trojan horse.